Hello guys, good evening. Magandang gabi, maayong buntag, ay maayong gabi sa inyo. Maayong gabi, may buntag, maayong udto, maayong hapon. Guys, naa naman mi diri sa Dumaguete City, sa Boulevard. May kuan sila oh, tingnan niyo. Boat. Mo ni view diri sa Dumaguete City Boulevard. Shout out. <laughs> Ayan. Mao ni oh, kani siya dagat ni siya diha daplit. So didto ang kuan oh. Dito ang main kanang daghan kayong suga. Ang, ang daming sug, maraming ilaw. Yan po ang ano, nandyan lahat yung nagtitinda ng pagkain, mga damit, tsinelas, lahat-lahat nandyan. Yung mga kakanin. So dito naman oh, sa side na yan, dati kuan din siya mga restaurant, hotel. Ayan guys, mga hotel restaurant po yan dyan. So, yan po sa unahan, yung maraming ilaw. Yan po ang pier. Papunta po ng uh, Dipolog, Dapitan, Cebu, Manila. Yan, mga barko po yan nandyan. Ngayon po ay wala pong barko dyan ngayon, no? Kahapon, ay kagabi, nandyan yung Tugo. So, papunta to sa Manila. Yung Tugo na yun. So, yung mga anak ko, naglakad-lakad. So, ito po yung view dito sa Dumaguete City Boulevard. Peaceful ngayong araw na to. Ay, gabi na to. Kagabi guys, dito rin kami. Ano po yun? Ma, ano, maraming tao at yan, nagpa-fireworks. May fire, fireworks sila. Ngayon wala, mga kanta-kanta na lang. So, medyo malinaw-linaw, no? Ang lakas pa nga ng bugbog nila, oh. Mga sounds nila. Ito po yung ano nila dito, oh, restaurant, hotel. Yan, yung mga side na to. Nandito po karamihan ang mga foreigner nagtatambay dito na side. Kasi ano dito eh, pris presko. Presko ba sa Bisaya? Kasi naa dito ang harap ng ano, ah, dagat na, tapos pier. Ayan, may ano ferry pa dito oh. Yan, dalawa na yan, ferry po yan. Pascat. So wala pa yan silang biyahe kaya dito muna sila nagtambay. Kita niyo yung dalawa na yan. Ah, pabiyahe po ng Dapitan yan, Dap Dipolog, Dapitan, Zamboanga del Norte. So ayan po. Maganda po maglakad-lakad dito kasi maganda ang weather. Ano, walang hang, ano, walang ulan, may medyo mahangin-hangin.
Kaya maganda po talaga. Kaya guys, maraming mga foreigners dito guys. Gustong gusto nila dito sa Dumaguete. Ah, magtambay o kaya manirahan kasi po. Peaceful kasi dito guys. Ilaw-ilaw. Oh. Ilaw-ilaw yung restaurant na yan. Oh. Restaurant hotel. So ayan po, at tayo maglakad-lakad. Ayun nga naman, nandun nga yung mga foreigner. Siguro may asawa. O kaya ma-meet pa lang, bagong meet. So ayan sila guys. So, ayan. Dito tayo ngayon. Pakita ko sa inyo yung mga lugar dito. View pala, lugar. <laughs> Ayan. Dumaguete. Si, si, ano yun? Si, si Front Hotel. Uh, ayan po. Maraming foreigners guys na nandito sila nag-stay. Yung iba dito nanirahan kasi maganda kasi dito guys. Napakaganda talaga na lugar na itong Dumaguete. Kahit island lang to, maliit lang din, pero maganda. Peaceful ang mga tao dito at saka mga mga ano sila dito, mga tao dito friendly. At saka pamasahe dito guys, mga tricycle, kung magkano lang ano, twenty twenty lang talaga yan. Minsan fifteen lang. Hindi sila overprice manghingi ng pamasahe sa mga mga passenger. Kaya ano talaga sila, peaceful dito sa Dumaguete. Ito. Yan, oh. I love Dumaguete. Lapitan po natin yan. Walang ano, matahimik din ngayon ang pier kasi walang mga ano, walang mga paskat na biyahe. Siguro nagbiyahe na sila lahat. Ayan, I love Dumaguete. Province of Negros Oriental. Ay, Oriental pala dito. Hindi pala Occidental, Oriental. Ayan. Ay, shout out sa taga Dumaguete kung saan man kayo. Andito ako sa Dumaguete ngayon, Dumaguete City, Province of Negros Oriental. Oriental pala. Ay, nandito na pala ang anak ko, guys. Ayan. Doon na pala yung anak ko. Iniwan na nila ako. Aray ko. Asan man ni mapunta yung mga anak ko? Oh. Tingnan mo itong mga anak ko. Ayan. Oops. Agoy, masulod man siguro ni dire sa Watson.
Seven. Sarap naman ang ano. Bayaan ko sila kung anong bibili nila guys. Ang lapit na ng ano dito oh, yung Pascat, yung ferry. No guys, malapit lang kasi dito sa lahat-lahat. Restaurant, watch, ano siya, Watson, ayan oh, Watson. Pharmacy, A T M. Kaya ano talaga, yung sa Chinese pa, Hongpen ba? Hongpen sa mga foreigner mag-stay. Kasi lahat na nandito na lahat. Hindi na sila na sabihin, sasakay pa sila ng kung anong ano, na kinatrak. Hindi na sila magbibiyahe kung anong saan sila gusto kasi nandito na lahat. Ayan. Ayan, restaurant, pharmacy, lahat-lahat na nandito na. Nandito na rin yung hotel, nandito yung yung pier, pier, pier. Yan. Maganda po dito. Kahit ako gustong-gusto ko po dito, no? Hindi ako magsasawa dito guys, pupunta palagi kahit gabi-gabi dito sa ano, Boulevard. Napakaganda at saka ano, tahimik, presko ang hangin. Maganda talaga dito ay. Tawid tayo guys. Labas ako doon sa ano, sa Watson kasi ang lamig, ang lakas ng aircon nila. Wala, ang daming tao dito guys, oh. Ano kayang mayroon dyan? Lapit tayo. Chismosa dyan talaga, no? Hmm. May ano? Ano yan sila dyan, pulis?
Pangita.
Ano yan nandyan?
Inas mama, gipangita ikaw. Inas mama. Inas mama. Pangita ikaw. Lantawan ang ay bisan tan
Ayan guys, oh. The Bricks Hotel.
bisan imo nang ikuan ang mama.
Hmm.
Mong lantawon.
Hindi ko, ang dami nila dito.
Bisan lantawon pa nimo mama.
Hindi ko alam kung anong nangyari dito sa ano na to. Ang daming tao.
Ingon ka ha. Ingon ka dito sa Boulevard. Pangita ikaw.
Gala-gala.
Naa diri gani ko.
Guys, itong sakyanan na gusto ko guys, oh. four by four.
Ito maganda na hotel. Hindi ko alam kung anong ano nila dito guys. Oh. Siguro bagong bukas to na hotel o ano kaya. Ayan oh. Maraming tao. Hmm. Tapos ang daming kumukuha ng picture. Akuan, video. Maraming kumukuha ng video. Ah, may sakyanan na. Ang cute. Maliliit na mga sakyanan guys. Ayan oh. one oh one. Ah. Ayan pala, mga sakyanan pala ang ilang inaano. Tawid tayo. Tingnan natin. Ano, maliliit na mga sakyanan guys. Akala ko kung ano naman. Tingnan nyo naman yung hotel na yan oh. Mm, ang cute. Ang ano ng hotel, sikat na hotel. Bagong hotel yan guys. Balik na ako dito kay baka hanapin ako ng aking mga anak. Dito ako maghulat sa aking mga anak. Dito tayo sa bye-bye. Ito, ayan na guys. Malapit na tayo sa pier. Ito po ang pier dito sa Dumaguete City oh. Pag umuwi ako sa amin sa Dipolog, sa Zamboanga del Norte, dito po ako guys, na pier. Ang linaw ng dagat, oh. Inyo kita kitang buhangin oh. Oh, tingnan nyo yung bato guys. Oh, wow. Ang bato nila ang ganda. White at saka black. Ang sarap bumaba at magtipagsaw dyan sa tubig oh. Oh, ang ganda. Ang linaw ng tubig. Oh, tingnan nyo, ang linaw-linaw oh. Tingnan nyo guys. Ay, ang ganda. Wala lang hagdanan dito. Kung may hagdanan, bababa talaga ako dito guys. Tingnan yung bato nila oh. Ang sarap manguha. Sarap manguha tapos ilagay sa halaman. Ang ganda. Mm, wala sa amin ito sa Dipolog eh. Walang ganito kalaki. Ano, ano itim ang mga bato sa amin talaga. Bato dito guys. O mga may batong puti, itim. Yung ano yan, halo-halo, mga corals ba? Na nangabali. Ang ganda ng dagat, ang linaw.
Ito po yung view natin dito. Tapos akala ko kung anong pinag-anuhan nila doon kanina. Ang daming tao. Yun lang pala. Maraming pa, ano, foreigner. Foreigner. I love Dumaguete. Ay, dito nga tayo. Love Dumaguete yan guys. Oh.
Ato na
Malayo pa yung mga anak ko. Kasi pilahan po ang pagbabayad. So, dito po tayo, no.
Wala na nagda wala ni dalagan nga kato dahil kulang
Ayan po, oh, dito maganda tingnan ko eh. Ang haba kasi ng ano nila, boulevard. Tapos malawak. Yan, mga hotel yan dito guys. Pabalik-balik ako. Mula doon guys, mga hotel talaga yan. Hanggang dito yan. Restaurant yan. Hindi talaga magutuman kung ano pupunta dito mag-stay. Ah, mga foreigner. Hindi sila magutuman guys. Kahit hindi na sila pupunta sa iba-ibang mga restaurant, dito lang sila mag-stay. Kasi nandito na po lahat. Pasyalanan, restaurant, pharmacy, coffeehan, coffee shop. Yan, nandito na lahat guys. Ang ganda din, oh. Doon kani uh, kagabi ang fire, fireworks. <laughs> Hindi nang kabalo manorya guys. Ayan. Ayan ang paskat. Pag may ferry dito guys, pag umaalis na sila, naririnig doon sa apartment ng anak ko kasi malapit lang po dito. So, wala pa yung anak ko. Nandyan sila sa loob ng Watson Pharmacy. Pilahan po ang tao dyan sa loob, kaya wala pa po sila. Ayan. Hindi ko alam kung ta mata haba na tong video ko. Ano, sixteen pa lang o ano. Ang ganda ng ano nila. View. Ang ganda pati ng weather. Hindi mainit. Basta, pan, ano, presko. Mahangin-hangin lang siya kaunti. Ang ganda ng weather. So hanggang dito na lang tayo guys. Thank you for watching. And please subscribe and like my YouTube channel. And thank you so much.
Bye guys! See you next vlog. Nandito na yung mga anak ko guys. Asa na yun? Ayun, nauna na. Ayan ang unahan, oh. Uwi na kami guys. Ay. Uwi na kami. Uwi-uwi na. Ang daming tao dito kanina. Ay, kana iyan palang mga sakyanan. Ah, kaya pala ang daming sakyanan dyan. Ay, ang daming sakyanan, mga tao kanina. Ito pala. Iyang maliliit na masakyanan pala ang inaano nila. Ang cute naman kasi. Oh, ang cute ng mga sakyanan nila. Guys, iyan pala ang daming tao kanina dahil dito sa mga bagong model ng mga sakyanan na ang liliit. Tingnan niyo, oh.
Bagong model, that's old model.
Ay, mga ay mga luma na. Pero ano ba sila? Parang binalik ang lumang model noon. Binalik nila ngayon. Kaya ayan guys, oh, na parang namangha. Namangha sila sa mga sakyanan na maliliit nga. Yung mga model yan dati pa. Binalik na lang nila ngayon. Hmm, ayan oh. Ang cute naman kasi. Para lang yan sa dito na flat na kalsada. Hindi yan siya pwede sa mga rough road. Hmm. Kasi pag idaan mo yan sa mga rough road na sakyanan, mas madali yan masira yung mga ano niyan, makina. Dito lang talaga yan sa mga flat. Tingnan mga foreigners guys on. Namangha din. Nakatingin-tingin. Pero may mga asawa na yung mga Pinay.
Ha? Mang mangita ra tagkatambayan.
Diba? Ang cute kasi ng mga sakyan nila. Ang ganda. Kumbaga, dati pa yung panahon guys, ano lang yan, laruan ng mga bata.
Ginom ta.
Tarak-tarak.
Ginom ra ta diha.
Ngayon, hindi na. Sakyanan na talaga.
Sa, kuwan ka sir, sa Mad Monkey, di.
Sa may ano po, ah, alam niyo po yung restaurant doon? Kakanan lang po kayo doon banda. Malapit lang po, bungad lang po siya.
Di yung Nibas, hindi yon.
Ha?
Hindi Nibas.
Yung pista?
Ah, sige lang, okay lang.
Oo, yung pakanan doon.
Magkala lang.
Hindi ko po kasi kabisado. Sorry.
Love Dumaguete. I love Dumaguete di ay.
Tubo, tubo ba yan na barko? Tubo? Pier na yan guys, oh. Dumaan na tayo dito sa pier.